Ano ginagawa nito dalawa to? Ba, <laughs> nagsusukatan ng tiyan. Ano ginagawa niya?
Ba, nag-ano kami na ito ha?
Pre, papala kaya ng daw kami dyan. Tino mo sa tino mo.
Side view, side view, para makita natin.
Oh.
Oh. Cute, mas malaki tiyan mo, cute.
May ginupitan ako kapon.
Oh.
Eh, di ba dito sa Umalong may bunutan ng ngipin? seven thousand lang, Idol Mac.
Eh, kuya, eh, seven thousand?
Oo, seven thousand lang.
Papustiso, ba, cute. Ano yan, taas baba na yan?
Tapos baba na yon. Ang kagandahan pa nito, Idol Mac, libre bunot.
Eh, libre bunot pa.
Oo, kasama na doon.
Kasama na sa seven thousand, kuya. Pamura na yon.
Uh, mga idol, good morning. <laughs> Oras na naman para magpaiyak ng natutulog. <laughs> Ba, ano yun? Ba, gising na. Tamang kwentuhan tong dalawa. Ba, ano ginagawa nito dalawa to? Ba, <laughs> nagsusukatan ng tiyan.
Ayos lang.
Ay, ano yan? Ba't, ano ginagawa niya?
Ba, nag-ano kami na ito ha?
Pre,
Nag-ano?
magpapala kaya ng daw kami dyan. Tino mo sa tino mo. Sino mas malaki, sino mas lutang?
Uh, sino, kanina mas mala? Side view, side view, para makita natin.
Oh.
Oh. Cute, mas malaki tiyan mo, cute.
Oh. Oh, di ba?
Mas malaki tiyan.
Wala.
Malaki itong ko.
Ay, kuya, di ba nag-gym ka?
Opo.
Uh,
Alam ang kagano dito ako cute, Idol Mac.
ah.
Pero may isa ang ipinalakas kumain.
Oo nga ba? Ewan ko dyan, paano mo tinutunaw yung pagkain?
Walang jack.
Ba, masarap kumain kasi. Dito, ah, meron pa akong ano, kumbaga dito sa unahan ko, inintay ko yung kakagat ko.
Ba?
Eh, meron pa daw siya dito.
Saan?
Ano ka, unggoy?
<laughs>
Ano nga pala ako, may ginupitan ako kapon.
Ah.
Eh, di ba dito sa Umalong may bunutan ng ngipin?
Saan doon?
Sa Umalong.
Saan banda doon, kuya?
Sa Umalong, di ba yung pagka-relief natin? Nandun lang sa unahan. Ba, mura.
Ah, doon sa pinagkuhanan natin ng ukay.
Oo, mura-mura lang.
Eh,
Eh, di ba, seven thousand lang, Idol Mac.
Eh, kuya, eh, seven thousand?
Oo, seven thousand lang.
papustiso, ba, cute. Ano yan?
Mapapapastis na ako yan.
Ano yan? Taas baba na yan?
Tapos baba na yon. Ang kagandahan pa nito, Idol Mac, libre bunot.
Eh, libre bunot pa.
Oo, kasama na doon.
Kasama na sa seven thousand, kuya. Pamura na yon, pre.
Ba, mura yun.
Eh, di ba, ang sabi ng followers natin, ayos na yung ngipin.
Oo nga.
Sige, kuya, pagka ano, pre, pagka ako pag pagbigay ng blessing, papabunot ko na to, papa up and down ko na.
Ba, dapat lang na, matagal na nga sinasabi ng mga followers yun, eh, no?
Eh, tingnan mo, kung tutusin, nakakailang blessing na tayo.
Oh.
Hindi mo pa ginagawa, ano?
Oo.
Eh, tulad, tulad ko, iisang ngipin ko, di ba?
Piso ko na talaga to.
Oo.
Eh, siyempre, ang college ko, dalawa.
Oo nga.
O, puro H R M pa.
Um, oh, sige, Toklits, gusto magpapostiso, kaya lang hindi hindi niya kaya gawa nung siyempre may nag-aaral pang college sa anak niya.
Kaya hindi rin ako, siyempre, ang Oo, di ba? Oo.
Eh ikaw, binata ka eh, no?
Binata ka. Oo.
Samahan niyo ako, ah.
Oo, sasamahan kita.
Oo, sige, sa susunod, pag nagka-blessing na uli, no?
Samahan niya Idol Mac, pagka may blessing, ah,
Mura yun ba, kuya ba, seven thousand ba?
Ba, mura talaga yun, seven thousand. Saan ka makakita ng ganon? seven thousand sa mabunot.
Ba?
Tas up and down na pustiso pa.
Oo. Pati ang kagandahan nun, pre, sa iba kasing ano, di ba, papa, magpapabunot ka isang libo isang ipin.
Oo. Eh, yun, mura na yun.
Di ba?
Oh, mura na yun.
Eh, ilang ngipin ba mapapabunot mo dyan?
Ba, mura na yun.
Ilan ba yan?
I- ilan pa ba? Meron?
Anim.
Anim. Pwede anim na libo kung sa iba ka papabunot.
Oo, anim. Anim. Oo, oh, di ba? Oo.
Eh, di parang isang libo lang yung pustiso, no?
Kaya nga ba, murang-mura na yun.
Ba, mura talaga yon.
Pero yung seven thousand, saan ka makakaano, up and down, position pa.
Kaya nga.
Kaya nga ba, samahan nyo, sama, papasama ko sa'yo pare ah.
Ba, sige, walang problema doon.
Huwag mo na sayangin.
Oo, no.
Oo.
Ba, hindi ko talaga,
Ba, minsan lang yon, seven thousand.
ba pre, hindi ko na talaga sasayangin
Minsan lang yun.
Libre bunot.
yun. Oo ba.
Totoo lang ko kung hindi nag-aaral ng mga anak ko, baka ako mag- nagpapustiso na rin.
Oo, ano.
Oo.
Ito, binata, eh, oh.
Oh, biro mo, bunot. Tapos ano ang kapan ng pustiso.
Up and down pa, ano.
Up and down.
Kaya nga pre,
Ba, saan ka pa nun?
Eh kaso nga, may problema lang.
opo ba. Anong problema yun?
Ba, anong problema?
Ba, kakabitan ka, puro bagang.
<laughs> Puro bagang! Ayaw mo pa nun!
Ba, ayoko naman ba, puro bagang eh.
<laughs> Ano?
Ayoko.
Sasama ka namin. Gusto mo, ngayon na.
Ngayon na.
Ngayon na, tara.
Ba, ayoko.
Puro bagang pa. <laughs>
Ayoko ba, puro bagang ba, ano yun?